So yung makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. Yan, nandito tayo sa pinapagawa natin na dream house. So, yun. Ayan mga kaigan, yan. Shoutout sa lahat. So yun, mga sumusuporta kay Team Kabelly. So yun, ito na po yung ating nagawa. Nakabakal na. So yung mga kaigan, bubuhusan na po to. Yan. Siguro, maghihintay na lang na ano kasi Friday, mag-aasikaso kami ng gagamitin namin para sa Saturday doon sa ano, event. Kasi may event po kami sa eight. Maghiwalay po kami ni Tito. Ako San Fernando, si Tito sa Orani, Bataan. Konti lang naman lulutuin namin doon. So yun. Kaya gusto mag-vlog muna dito kasi medyo dalawang araw na rin po ako din nagpa-vlog dito. Sa mga nagtatanong, ito yung ating hagdanan. Yun na pagdesisyon ko yung hagdanan, ano na lang, spiral. Mas makakamura daw dun sa spiral kaysa dun sa blocks. Ay sa bato na gagawa pa, daming keso-keso. Yun, yung mabilis lang. Order mo lang tapos sasalpak lang yan. Spiral siya yung paikot. Tapos hindi pa siya matakaw sa space. Ito yung mga biga natin, yung paikot. Yan, dalawang biga. Ito madali lang trabaho to. Mas matrabaho daw ito po. Itong nakahang. Nakahang kasi to sobra sa ano. Hindi naman nakaka-istorbo sa daan yan. Malayo po, diretso yan doon sa kanal. Doon sa babang kanal yan. Yung maano mo doon. Tapos, gusto nila bukas ba, ano, ah, uh, bubuhusan. So, gagawin ko, kasi may event kami, baka linggo na lang siguro, sabihin ko. Wala daw sila gano'ng ginagawa, tatali-tali na lang sila, nag-aayos na lang daw sila. Nag-aayos na lang daw sila. So, yun. Ito yung hagdanan. Ito, hindi, mat hindi matatamaan sa buhos to. Tapos, na-align na rin yung mga kuryente natin. Yung mga P V C yan. Kulay orange. Sa ano yan? Kuryente. Tapos meron tayong ilaw dito sa ano, nakahang.
Meron pa tayo sobrang bakal. Ito naman. Ito naman to. Purpose nito. Iabang to hanggang doon. Para lumagay yung ano. Ihiga lang ulit to. Tinaas lang para hindi nila maano. So yun, okay na yung ta- taas natin. Bubuhusan na lang to mga kaigan. Yun, sa wakas matatapos na rin yung buhusan. Shoutout nga pala kay Ate Susan. Yan, Tita Susan, thank you, thank you po. Sa lahat ng mga sumusuporta sa amin, yan, thank you, thank you. Maraming salamat. Tapos ito mga poste pa. Ito, yung itong paikot na to. Kung nakikita nyo to. Yan. Yan. Paikot na yung sala. Sala tsaka kusina dito ko nagagawin yung buong bahay ko. Yan, sala. Tapos ito kwarto. Tapos kwarto yun doon. Doon kwarto din doon. Tatlong kwarto. Ito yung pinaka-terrace ko sa harap. Yan. Malawak na po yan. Malapad na po yan pag na nabuhusan. Kasi po one meter po yung ano yan. Lapad medyo malawak na po yan. Sala tapos ano. So yun. Inayos na lahat to. Ready na ready na lahat. Okay na. Bubuhusan na lang. Tinatanong nila ako kung anong kailangan ko bubuhusan. Sabi ko hindi ko pa alam. Yan nga, may inaasikaso kami doon sa farm. Ito lang naman mabigat dito yung sa ano, yung pag-slab. Matagal, maproseso, matrabaho. Pero pag nabuhusan naman to, no, magana lang yung trabaho. Kasi aasinta na lang ulit. Aasinta na lang. Yung blocks, semento na lang kailangan. Tapos konting bakal. Aasinta-asinta na lang para matapos. So yung mga kaigan, ito na sa ilalim niya. Ang dami ng tukod.
Yung mga siguro mga two weeks, three weeks bago natin tatanggalin daw yung tukod. Para sigurado na matigas na yung ano to.
Wala lang yung mga sa bahay, dalawa. May daddy ka, mahihirapan sa inyo. Hindi ako makatakbo. Mamamatay na ako.
Ito yung post negro natin. So yung mga kaigan, baka mag-update lang yung mga gumagawa daw kasi nga wala na, wala na tapos na daw. So kailangan mabuhos na lang. So i-schedule pa namin kung anong kung anong araw yung buhos. Dahil nga gusto ko yung wala kang trabaho, yung marami kami para hindi mahirapan yung mga gumagawa dito. Tapos mga ito yung drum kailangan. Kailangan dito talaga mga kaigan yung may drum kami. Lalo na pag ano, nag-iigib lang kami, ponduan siguro. Dahil nga napakahirap yung ano dito, tubig dito sa taas. Yung nadadaanan namin doon, pwede magigib doon kahit sino. Ito, ito yung mga kailangan namin drum. Siguro to. So yung mga kaigan, nandito tayo sa bahay ni Adam. So yun. Ses, hello! Hello, Ses! So yun, nanonood sila ng movie. So yun, pinapanood nila. Ses!
Kawawa naman si Bebang.
Ay!
Naglaro na sila ni Boyong tsaka ni Angela.
Tantan, no? Tantan, sarap buhay. Tantan, no? Tantan, no?
Big Bird.
Tiki yan!
Hello guys! Si Boyong tsaka si
So yung mga kaigan, punta tayo ng bayan dahil magpapadeliver tayo ng papadeliver tayo ng buhangin tsaka semento para bukas bubuhos na natin. Ayun pa yung ating graba. So yung kulang yung graba natin dyan. So mga kaigan, mag-update lang yung mga gumagawa dahil nga wala na silang ano, ginagawa doon. Para makapagpahinga rin sila para bukas magbubuhos. So yun. Abangan yung pagbubuhos bukas mga kaigan. Kaya daw makompleto natin yung materialis na hinihingi ng mga gumagawa. Semento, graba, tsaka buhangin. So ipapadeliver na lang natin to. Kaya punta tayo ng hardware. Go! Bye, bye-bye!
Bye-bye po! Thank you, thank you po sa walang sawang suporta. God bless po.
So yung mga kaigan, punta tayo ng hardware.
So yung mga kaibigan, napag-deliver na tayo ng buhangin tsaka graba, bukas na di-deliver dito sa hardware. So yun. Tapos balik tayo doon sa bahay. Tignan natin kung anong, kung anong lagay nila doon. Pag-update lang kasi yung gagawa ngayon dahil wala naman silang ginagawa. So hintayin na lang yung boss bukas. Tama, kompleto lang natin yung materialis nila para bukas. Para hindi sila mahirapan mag ano, magbuhos. Thank you.